Promdi Probins, in short, Promdi. Madalas ginagamit itong tawag sa mga probinsyanong bagong salta sa syudad. "Ay, ngayon ka lang nakakita ng ganito, Promdi." Pero, ito ang napili ni Cebu Governor Lito Osmeña na maging pangalan ng kanyang partido noong tumakbo siya para president noong 1998. Proud siyang isa siyang Promdi. Bakit? Noong siya ay gobernador ng probinsya ng Cebu mula 1988 hanggang 1992, ito lang naman ang panahong tinawag na CeBOOM dahil sa naging mabilis na pag-unlad ng ekonomiya ng Cebu. Dito naitutupad ang mga proyektong katulad ng Cebu Business Park, ang IT Park, ang Transcentral Highway at maging ang Marcelo Fernan Bridge na mas kilala sa tawag na Second Bridge na nagpabilis ng pagdaloy ng trapiko sa pagitan ng Cebu at Mactan Island. Ilan lamang yan sa mga produkto ng CeBOOM na hanggang ngayon ay tinatamasa pa rin ng mga Cebuano. Ang paniniwala ni Gobernador Lito Osmeña ay kung mabibigyan ng mas malawak na awtoridad at kalayaang magdesisyon ng mga local government units o LGUs, mas mapapaunlad nito ang mga saklaw nito at ang buhay ng mga mamamayan nito. Ngunit, sentralisado ang gobyerno ng bansang Pilipinas. Dahil dito, madalas ay hindi patas ang pamamahagi ng budget at kung kaya hindi pantay ang pag-unlad ng mga lokal na pamahalaan. Bagamat ay hindi pinalad manalo, ito ang naging misyon ni Gov. Lito Osmeña sa pagtakbong president noong 1998, at pagtaguyod ng PROMDI o Progressive Movement for the Devolution of Initiatives. Layunin ng PROMDI ang paunlarin ang buhay ng bawat probinsyano sa pamamagitan ng abilidad nito magkakuryente, magkatubig, magkaroon ng access sa komunikasyon at transportasyon. Layunin ng PROMDI ang pasulong ng inclusive growth. Kung ano ang oportunidad sa syudad, gayon din dapat sa probinsya. Probinsya muna, o di ba, maipagmamalaki mo talagang Promdi ka? Ngayon, paano naman makakatulong ang debolusyon sa ating bansa at sa bawat Pilipino? Ay alamin natin yan sa susunod na video. Kita-kits!